Isang mapagpalang araw ulit ng uh, Lunes mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. Ayan guys, so nandito po tayo ngayon at uh, kukuha tayo ng uh, papaya. May konting order sa atin guys. So, so yung kukunin po natin na papaya is pang sahog po ng uh, laoya at saka tinola. Mga sinabawan na kan, karne ng kalabaw, tapos sa uh, manok, mga ganun. Karne ng baboy, pwede rin po. Actually hindi ito yung papaya na kukunin natin. Andito tayo ngayon sa may likod ng uh, kubo. Ayan guys, so ito na po yung papaya natin. Ito po yung kukunin natin ngayon. At uh, ganitong mga size ang kan, ang katamtaman. Siguro ang inches nito, ang, ang diameter nito is nasa three point five, mga ganun po. So itong isa, hindi natin kukunin to. Malaki na to. Uh, pang na yan, pangpahinog na. So kunin natin guys. Actually meron na akong napitas kanina. Dito po tayo. Ito po. Ito, napipitas ako dito. Meron tayong ilang bang puno to? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. one, two, three, four, five, six. No? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. fourteen po guys. Uh, kasama yung maliliit, fourteen dito, tapos sa kabila nasa one po, nasa ten, dose, mga ganun. Ito na po yung napitas natin. Kunti lang po ang order. Nung nakaraan, nagpitas din ulit ako. Ay, paunti-unting order na ito yung mga kan, ito yung mga talipapa, yung mga nagtitinda sa mga tabi ng kalsada. At uh, yung mga bumibili, ito yung sabi ko kanina, pang uh, nilaga. Nilagang baboy, nilagang baka, uh, tinolang manok, masarap din, sahugan. So pagka ano natin, nakuha na natin yung order, yung kilo, saktong kilo, eh okay na po. Hindi tayo masyadong kan, kukuha kasi lalo na konti pa lang naman tong tanim natin.
At uh, plano natin na magdagdag at hopefully mag, uh, maging maganda yung resulta ng uh, pagtatanim natin kasi nasubukan naman na natin. Tsaka nakita ko po, nakita natin na mainam din. Hindi tayo maaabala kasi pag nagtanim ka ng papaya, parang in, aantayin mo na lang. Pero pagka tagtuyot, kailangan mong suportahan ng patubig. Kagaya ngayon po is uh, grabe, sobrang kwan ng kwan. Tagtuyot na dito sa amin eh, ang lakas ng bagyo sa ibang lugar. Manila, sa Visayas. Eh, ganun talaga. Nag-aantay po tayo ng ulan ngayon dito sa Cagayan Valley. Hopefully, dumating na rin ang ulan para tingnan nyo po, tuyong-tuyo ang lupa. Pati yung mga gulay natin dyan sa may ano, mga talong, mga sili, tuyong-tuyo na po. Na talagang ano na. So, tingnan natin kung okay na tong kilo nito. Isang pack lang po sa balak natin. Meron pa tayo dito mga tanim na papaya. Mga kanto. five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, na? two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Tapos fourteen doon. So ibig sabihin nasa one. Nasa kwan po, nasa ah, twenty-nine. Kulang po na thirty na puno yung papaya natin. Magkaibang variety yung guys, so kulang pa. Yun guys, so ayan ang isa sa mga na-experience natin sa pagtanim ng papaya. Eh very kwan siya, na magaan lang at saka hindi kailangan ng kwan, matinding pag-asikaso. Eh kailangan mo lang bantayan yung kwan, yung pag lumalaki sila, yung puno niya, pagka natutuyot, yun lang, isa yun. Tapos uh, magtanggal ka lang ng dahon niya, pruning, para mag-concentrate yung nutrients ng lupa dun sa masipsip ng ugat papunta sa bunga. Tapos yun lang, wala, wala tayong kwan, wala tayong nilalagay na spray. Tapos pwede mo ring abonuhan. Kung gusto mo mag-abono, pwede rin. Kung hindi, pwede ka rin naman maglagay ng kwan, kahit mga yung pinutol mo na dahon nito, ilagay mo lang dun sa baba ng puno niya. So pag nag-decompose yun, ipataba na rin yun. Kaya nakakatuwa kasi ito po, itong itinanim natin na to, eh, parang kwan lang ba? Parang pag tinanim mo siya, sabi ko nga kanina, bantayan mo lang yung moisture content ng lupa, eh, okay na siya. Hindi mo kailangang sprayan, hindi mo kailangang bantayan, kundi parang maganda siyang itanim na alternative or uh, pangdagdag, uh, uh, pang pagkuhanan ng inputs. Ma-provide niya yung inputs o yung gastusin natin sa pagsasaka. At saka uh, maganda pa nito, mainam, meron tayong pang-ulam, meron tayong prutas. Ito kasi yung gulay na prutas, pwedeng pang-ulam, pwede rin prutas pag pinahinog mo. So depende po sa market na gusto nyong kan, gusto nyong pasukin. Pwede sa pang-ulam, pang-gulay, pwede rin pang pahinog. Pero sa akin ang nakita ko na kan, kasi yung gulay natin kasi sinasabay din natin ito na bini, ibinibenta. So panggulay po tong market natin. Pero nagpapahinog na rin tayo konti-unti, paunti-unti. Ayan guys, so mainam po. Ayan, nakakatuwa lang. So hanggang sa muli guys, hanggang dito muna at uh, ipapak ko lang to. Maraming salamat. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri.